Hello.
Hello, baby. Gwapo, gwapo. Nandito ko, mga kaibigan, ano? Kasi gusto kong i-feature itong part na to. Unang-una kasi bakante pa. Kasi pag once na may nagpatayo sila dito ng kubo na naman, eh, hindi ko na makita yung itsura niya. So, nakakamiss naman pagka halimbawa na hindi ko siya nakuha, no? So, kasi yung part dito is, dati, mga basurahan dito, yung mga balat ng mga kung ano-anong mga candy, ganyan. Dito nilalagay. Ngayon, may kubo-kubo na. So, ngayon, malinis na rin yung harapan nila. Katunayan, ito nga, yung isa, naglilinis na sa kanilang tabi ng kanilang kubo-kubo. Ngayon, gusto ko kasi mangyari dito is kukunin ko yung part na to, yung vacant space na to. Kasi nga, gusto ko pag binalikan ko kasi to, eh, gusto kong ibalik yung alaala na wala pa siyang kubo. Ngayon, gusto ko rin i-feature ito sa inyo, yung part dito. Kasi nandito yung mga magkakamag-anak. O, kamag-anak ko rin sila lahat. Kasi halos pamangkin ko na lahat ng mga ito eh. Ngayon, mga magbabayanihan sila, no? Masisipag sila. Hindi na kinakailangan sabihan pa na babayaran kita. O, walang usapan ditong bayaran. Importante dito is tulong-tulong lang. O kaya wala tayong, ganun ang kinaugalian ng mga probinsyano. Taga Negros ito, no? Negros. Eh, kung tutusin, Cagayan Valley din ako, no? Ngayon, yung kanilang kultura pala is parehas din sa amin. Ayan, oh, mga iba nagkakaliskis na ng kanilang mga kawayan. Kasi nagtulong-tulong nga sila. Tapos, itong part na to is bakante pa, no? Gusto ko part kasi na oras na binalikan ko to, makikita ko pa yung bakante kung nasaan yung bakante sa nandito. Ayan, bakanteng space yan. Kasi ang gandang tanawin, mga kaibigan, no? Eh, yung part na to, tabi ng daanan, ito sa daanan. O, ito pa nga yung tao, mga tao rin dito at nagkikwentuhan. Daanan to papunta dun sa Lacaron. Ngayon, kung tutuusin ang ganda ng paligiran nila, no? Ika nga, kumbaga, sa kabukiran, may kasiyahan, ganon. So, ngayon, kaya nagugustuhan ko itong i-feature din ito. Ay sa bandang huli ay ito ay mapapakinabangan ko. Napapakinabangan natin lahat. Kasi kung makita nyo yung video na ina-upload ko. So ngayon, at least makikita natin yung alaala ng mga vacant space na ito. So, thank you, thank you. Thank you, thank you. Oh, thank you, thank you na. Thank you.